Mga guys, ito na mga boss, uh, itong i-repair natin na microphone, ito ay ayaw nang gumagana. So pagsaksak daw ng micro, uh, so microphone, umuugong na lang. So ang tingin ko dito, shorted. So bago ang lahat, uh, kukuha muna tayo ng uh, mga gamit, mga tools, electric iron, soldering iron, at pliers, uh, para
Maumpisahan na uh, sa paggawa, uh, pag-repair ng ating video ngayon.
Okay. Start na tayo guys, mga boss. Ang unang gagawin natin, uh, i-check natin yung microphone cord, yung cable cord. Yan, titesting natin yan. Bakit umuugong lang pag isaksak natin sa amplifier yung microphone. So una, titesting natin. So gagamit tayo ng buzzer mode kung
Hook in or shorted or grounded. Diyan natin malaman. Yan.
Negative to positive. So mayroon na guys. Yan, on natin. On, off. Yan, mayroon pa rin. So connected na connected. So ang ibig sabihin nito, uh, nagkadikit siguro yung positive at negative papuntang coil, voice coil. So guys, uh, yan na. So next move natin ay unahin natin yung i-check yung micro, microphone cord, yung cable cord. So check natin para malaman natin kung hindi ba sira yung microphone or ito yung itong cord. So unahin ito yung cord. Uh, check natin ulit. Negative. So yung
Positive to